Jingle. named Jingel. Yay! So for today's video, uh, meron akong ibibigay guys <laughs> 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 and you. Oh, wala pa hindi pa dumating 'yung Ginagawa. Sa lahat. Oh, sorry din eh. Mam, sa boys shop. Hi. Hi! Ah! Oh, excuse me. What? You not get that toy? Okay. Ito What? 'yung, ayan, nabudol na naman ako. Yes. <laughs> <laughs> nabudol ako last night. So ito po 'yung mga namayen po namin sa live selling si si ng. So for ang ganda oh, niya. One. Baby, baby, ano? Ana, Jenny, Anna. ka kasi ano bubuksan natin pa isa -isa. isa isa. Isa Okay, so ito yung namay namin. Hindi ako nito. So nabudol ako sa halaga. 1,710. So ito lahat yon. So, isa isa, so, uh, isa nating diting Uh, First one. Is get Anna? No. Oh, ito, ito, ito. Ano na to? We're so big. It's mini bag. Wow. Yeah. my favorite. May okay. ko no, po siya na. Ito na 300 laki laki tapos banded pa siya. Good for you. Oh. Sa'yo yun ate. My Next. Next, Virginia. Ay, sit down. Sit down si siya, Mama. Ayan, yeah. tabi na kayo. Baby mo na yan. Tabi mm. nga ako si John. Tabi nga ako dito. Dito pa lang. Awww. Sit <laughs> <laughs> Next one. Daniel. Ito pa. Ang gaganda kasi. Wow! Yeah! <laughs> oh. Awww. May namang nice big girl. Oh, kasi ati ka. May big girl. Nice big Giant. giant. I like a happy. <laughs> <laughs> That's my turn. I like Marshall. martial Mother, now my turn na din. Naron pa. Pa-give. My martial arts show. So ilan na lang yung kunang sa ano niyo ano, po. No? That's it. Yung pangkulang na din sa po patron mo. Patron. Martial arts show. Meron na tay martial, may Robin na tayo, may Huwag oh ito pa. Whoa, baby! Baby ba yan? Oh. Baby Marshall yan? Oo. Oh, okay. Literally baby, baby Laki oh. yan, pa -hold laki. daw, pahod. Laki, laki yan, no? You like it? Okay. So, na din namin. So, ang kabago pa. Patingin na. Ang 2,500. Yeah, okay. See, I have Meron pa. Madami ko talagang naman. sini <laughs> si doctor. Ana! Oh, uh, Mama, Tanong ko ng Tanong ko ng ganito. Lucky, lucky brand new sa mall. Cost uh, big, 850. Mama, 850. Mama big lang yan. natin 250 pesos. No, maya okay. na. O sige, get mo yung si sa Elsa mo. Mama, Big sa akin din. O, oh, Ana. Din natin Sino to? Si Ana? Big lucky yan eh. Oo. Oh, they are sisters, right? Yeah. Mine is smaller. At oh. Sit down ka natin. Ate. Ate. Yeah. Oh. Ate. Hindi na kinuha na. O, oh, ito pa. This one. O, nasa. Si, oh, si Ani be Motsu. Be. Okay. Akin to. So, nakuha ko siya ng 100 pesos lang. Oh, my... Cute. Ang cute, di ba? So, 100 pesos lang. Next. For me. Ano to? Ito ko sa pangyo ka. Ito So, 80 pesos ko lang din Ano <laughs> name yan, <laughs> mama? Search natin mama so, Oh, so, that's, that's yours. yours. And then, Last one. Ma, ma. Pa ma. Magrurumpakala. You are free it. lang to free me. Akin. Carefully. This is mine. You have good I'll link! Allinks, allinks, allinks. Eto, para kay oh, Baby ha. Sa baby to ha, sa baby, baby what? boy. What? Oh. What? last one. So, ito. Nakuha ko din na. Ang ganda. Parang bagong bago pa talaga. Awesome. Pero pre-love na siya. Branded din. So, you this is P250. So I have a Johnny. So, yun nga. Nab Nabudol kami last night. Ang dami namin naman, naman. Cute. Small. Mama, small pata. Pa small pata. Mga anak. Small pata. Yeah. Yeah. Meron pa yun dyan. Mommy. Wala. Wala. <laughs> Wala na po. So, ang dami niyong toys, di ba? Pakitin niyong dali, dali. bayan So big. Talaga favorite ko eh. Kasi ah, laki kayo dali. Hindi ako garit this. Hi, Ate Janela.

my What do you think Where's my I my this, my ah. this is my favorite I want to wear. Ah! Hey, that's my unicorn! Hey, go away! Go away, Not for me. Oh, unicorn. na siya, sila. Sino Unicorn. This is Elsa. This is Marshall. Anna. Mama, a giant. Cute cat. Mama, a giant. my okay. one. i What? What is <laughs> it?